Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta? Maraming maraming salamat po sa lahat. Sa mga gusto mag-order po ng oil, yes po, available po tayo. Minsan hindi ko lang po nalalagay dito. <laughs> Nakakalimutan ko, pero okay lang naman po, okay? So, <clears throat> money oil, love oil, meron po tayo. At saka yung pang spray po natin sa negative. Pwede, pwede po yan, okay? Sa lahat po yan, pwedeng pwede po yan siya. Okay, marami po siyang magagawa. Pang cleansing po sa lahat ng negative sa bahay natin or even sa sarili natin. Pwede po yan natin gawin. Perfume, okay? Kung gusto ninyo, ipahid nyo sa katawan nyo, pwedeng pwede po. Okay, so meron din po tayong bracelet sa mga gustong mag-bracelet, sa mga gustong magpaalaga. Okay, magpaalaga na po kayo. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpapareading, bumabalik. At yung mga client natin, bumabalik din, nagdadala sila ng client. Maraming salamat po talaga. Dahil rini-refer nila po tayo, ano. Okay. So, kamusta? Kamusta yung energy ng person nyo ngayon? Tingnan natin. Alam ko naman kung bakit ka nandito dahil nakikurious ka kung ano yung nararamdaman ng person mo o yung energy niya ngayon. Ano ba to? Bukas o ngayon or this week? Anytime, timeless naman po to. Pwede po itong mangyari right away na marinig mo yung message na ito. The Hangman. Okay. Wow. <clears throat> Meron siyang desisyon na dapat gawin. Oo. Meron akong nakikita, parang nahihirapan siyang magdesisyon, pero kailangan niyang dapat gawin yon. Okay, tingnan natin kung anong desisyon na dapat niyang gawin. Yung ano niya eh, merong swerteng mangyayari. Meron akong nakikita dito na parang aangat ang kanyang career. Tingin sa kanya ng tao, kaperahan, okay, may pera, Queen of Pentacles. May nakikita rin tayo dito na parang mag-grow ang person mo. Baka may inaantay siyang pera or good deals yung mga business or promotions. Possible po yun. Parang tingin ko meron din akong lupang nakikita sa person mo. Baka meron siyang bibilin lupa, gamit, etc. O ano man, meron. Yes po.
Swords and the Moon, ini-stalk ka pala ng tao na ito. May pag-alis, matutuloy ang kanyang pag-alis. Okay? The Justice. Okay, meron tayo ditong the Swords and the Moon, the Wands. Meron po siyang paglalakbay, pupuntahan. Possible din po ito na gusto kanyang makausap. Okay, kasi si the Swords kasi nandyan eh. Tsaka merong pag-uusap mangyayari. Ayan oh. So, mukhang gustong bumawi. Gustong bumawi ang tao na ito. Sulatin natin. Gustong bumawi. Yan. Lagay natin. Para ma-note natin na yung lumabas dito is gustong bumawi. Nakita ko eh. So, if you are dealing with water sign or seaman or LDR, malayo, yung energy ng person ninyo ay malayo, possible po ito. May pauwi. So, magko-connect po kayo, magkikita, and some of you po ay magkakaroon ng pagtatalik. Okay? Magkikita. Meron pong iba sa inyo maka-surprise. Meron siyang parang ibibigay sa'yo na unexpected. Okay. Pero meron ditong lumuluha eh. Page of Cups. Tingnan muna natin. Pentacles. Okay. Meron lumuluha. Bakit? Okay. Takpan na. Uy, puro ka, ang blessings naman ito. Alam mo, magiging okay yung person mo. Magiging, kaso malungkot lang siya kasi malayo kayo. Possible. Okay, may nakikita ako dito na magtatagumpay siya sa kung ano man yung kadil niya na yan. Okay. Meron siyang, siguro yung ibang person nyo dito is hindi po nagpaparamdam. Okay? Tahimik. Pero sa totoo lang, kaya po siya tahimik dahil inaayos niya yung isang bagay na parang it could be business, trabaho, gusto niya munang mag-focus. Pero actually, nandoon kayo, nakaplanado ka, nakasama ka. And parang naboboard siya sa kanyang bago, kung may bago po yung person ninyo. Yes, opo. Parang mas gusto niya yung company mo kaysa sa isang bago na ito. Okay? Mas masaya siya sa'yo. Alam ko may mga trials, may mga problemang naganap sa inyo, pero ikaw yung parang nagbigay sa kanya ng happiness, naramdaman niya ng sobra. Ala, ang galing naman nito. Nakakatuwa. Meron celebrations yung person ninyo. Naku, tama na, i-ano na lang natin. Baka iba pa yung lumabas. So, Pentacles and Cups. Ang ganda. Four of Cups. Ang ganda naman ng... Sige, kunin natin to. Okay, magiging busy talaga yung person mo. Wow.
Meron nagkakagusto sa kanya pero inaayawan niya. Kung hindi po ito nagkakagusto, possible magkakaroon siya ng breakup with itong presence niya or pinalit sa'yo or something. Kung hiwalay na po kayo, parang hindi siya masaya doon sa bago. Okay, so hindi siya masaya. Nakatingin siya sa'yo and very, very proud po siya sa'yo. Yun po ang kanyang energy. So ano kaya yung expecting? Tingnan natin kung ano yung expecting. Any kind, bukas, ano ba to? Lord, bigyan niyo po sila ng any kind expecting para bukas. Tingnan natin. Wow, King of Pentacles. Ang galing naman ng tao na ito. Kung magtataya siguro siya ng mga any kind of sugal, maliit man o malaki, mukhang may chance siyang mananalo. So, kung hindi mo siya masabihan tumaya, pwede naman na parang kusa siyang hindi mo alam nagsusugal siya, pero parang nananalo siya eh. Kahit yung parang games lang ng, wala namang masama kung naglilibang. Ang masama po is yung addict na. Okay, yung mabenta na lahat, yun ang pangit. Yung maubos na yung ipon, 'di ba? Nakaka-addict po talaga yung sugal, sobra. Okay, so tayo naman dito ay tingnan natin kung ano yung energies ninyo. Kamusta po kayo? Kamusta? So, nakakatuwa eh. Gustong bumawi at parang ihiwalayan niya yung presence niya ngayon, ano? Tingnan natin. Ano naman yung sayo? Kamusta ka? Kamusta yung energy mo? Ano yung parang i-expect mo itong week na ito? Uy, ang ganda ha. Wow, Wheel of Fortune. Ay, sorry, Ace of Pentacles. Sorry, ang tingin ko is Wheel of Fortune. Ace of Pentacles, ano yun sa kanya kanina? The Hangman, okay. Okay, siguro, ikaw yung mas marunong sa kanyang dumiskarte. Marunong siya in a way communication, marunong tong magsalita yung person mo. Pero ikaw kasi, pag once kang gumalaw, may swerte sa'yo eh, okay? May swerteng dumidikit din sa'yo. Kaso kapag hindi ka gagalaw, wala. Ganun yung energy mo ngayon or bukas, okay? Ayan, no? Inaalagaan mo yung isang pamilya mo, mahal mo yung pamilya mo, mapagmahal ka sa family. Alagang-alaga mo sila. Ang layo ng narating mo, mahal ko, or boss ko, or mga madam ko. Malayo na po ang narating ninyo. Kumbaga, yung kahirapan nyo dati, ibang-iba ka nang sa ngayon, or mag-iiba pa yan kung ano man ang natatamo mo ngayon.
Okay? Maniwala ka lang sa sarili mo. Meron kang paglalakbay, matutuloy po yung mga lakad mo kung ano man yan. May taong pupunta sa'yo, magdadala ng good news. Okay? Good news po ito. May taong pupunta sa'yo, magdadala ng balita or kakausapin ka kahit hindi pupunta sa'yo. Baka po may magbabayad or sustento. Any kind na hindi mo expected to. Okay? Lord, bigyan niyo po sila ng swerte. Maawa po kayo, maghimala po kayo para sa mga tao na to. Ano pa yung expecting natin tomorrow? Tingnan natin. Oh, yung mga single dyan, talagang may taong pupunta sa inyo. Meron kayong ano meron kayong mangliligaw. Pero medyo mapusok to, gwapo, pero medyo bastos, okay? Makulit, yan. Pero syempre, kayo pa rin na masusunod. Kailangan alam nyo po yan, 'di ba? Kailangan, ano bang tawag dito? Matalino ka sa pagpili ng lalaki. Okay? So, mukhang may kadil ka naman. You're connecting siguro sa nakikita ko parang online to online. Okay? So, anyway, gusto ko lang kayo balaan ha. Mag-ingat-ingat kayo sa love scam. Ang love scam po is yung papainlovin ka, liligawan ka sa through internet, ayaw makipag-video call, magduda po kayo. Okay? Huwag na huwag kayo magbibigay ng mga ID ninyo. Okay? Kasi gagamitin nila yan sa masamang paraan or sa masama. Okay? The hang, ano to, hang, si Hangman and the Justice. Okay. Meron kang ano may kaaway ka pero mas pinipili mong magpatawad. Siguro may kamag-anakan ka nakaaway, kapatid, kaibigan. Basta meron may nakatampuhan ka tapos pero mas pinili mong magpatawad talaga. Tamang desisyon po yan kasi alam nyo, mas nakakatakot ang karma ng Diyos. Okay? So, maniwala po kayo. Mas nakakatakot po pag Diyos ang gumawa. Okay? So, meron po ako nakikita dito, new beginning din para sa inyo. Celebrations, mukhang pupunta ka sa party, may lakad ka. Okay, may lakad, may gagawin. Maging mabisi ka, siguro Sabado, Sunday, ganon, Friday nights. Kung hindi itong araw na ito, next week mangyayari po ito. Okay? Any days naman to na maririnig mo. Timeless po ito.
Sorry. So, sa mga fertility, meron pong fertility. Mukhang magbubuntis, may magbubuntis, may positive po dito. Okay, may chance lang pong mabuntis. Okay, napakaganda oh. Tingnan mo. Ang layo ng narating mo, ma'am. Yan oh, mga bossing. Yayaman ka. Yayaman ka. Maniwala ka sa akin. Ituloy mo yan ang pangarap mo. Lumakad ka ng maayos. Trabaho ka ng trabaho. Yayaman ka, uunlad ka pa. Huwag kang tatamarin sa trabaho mo. Mahalin mo yung trabaho mo. Okay? Malayo nang marating mo, huwag kang mapagod. Ayusin mo pa yung lakad mo. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpapareading. Ito po si Miley Tarot. Ito po ang aking Facebook account. Yan po ang aking Facebook account. Pinalitan ko po kanina lang. Maraming salamat po sa mga nag-like. So, 334 na po yung like. Maraming maraming salamat po mga mahal ko. Okay? So, ito po yung cover niya. Yan. June 4, 2023. Okay? Maraming salamat mga mahal ko. At basahin lang po natin ang nag-message na to. Okay? Pwede po kayong magpaalaga sa atin katulad ng nangyari ito kay ma'am. Hello madam, alam niyo po ba yung father po ng daughter ko, ex-husband, nagbibigay na po ng sustento. After 2 years, madam, ngayon lang po siya nagbigay ulit ng message. Minessage ko po siya last week. Sorry, enrollment na naman kasi ulit. As usual po, hindi siya nagre-reply. Ako naman, nasanay na ganon. Wala siyang reply. Palagi, masking kamusta man lang niya sa anak niya ay wala. Wala po talagang tanggap ko naman na madam na ganon. Pinapatawad ko na rin siya noon pa. Ayoko na rin pong ipilit sa kanya kaming mag-ina kasi pati anak ko masakit sa kanya yon. Pero eto madam, nagbigay na siya sa isip ko po yon, nagbigay man o hindi, okay lang. Kasi kaya ko naman pong buhayin buhayin po kaming mag-ina. Nagulat lang ako, madam, as in after 2 years. Alam ko ang lakas ng dasal and power nyo at ang mga angels nyo ay maraming salamat po, madam. Ngayon pa lang, ang bilis po talaga. At si bracelet, sobrang powerful. Love you, madam. Thank you po talaga. Maraming maraming salamat po. Yes po, yun si ma'am kasi is lahat ng kapatid niya ay success na. Siya lang ang nahuhuli. So, ayun po ay nagtiwala po siya sa atin sa inyong lingkod. Nagpaalaga po siya sa atin. Na-try niya yung bracelet natin.
Napaka-powerful po. Na malaking bagay po yon na magbibigay sustento ang kanyang ex, ano? Sa hirap ng buhay ngayon, kailangan po natin ng katuwang. Sabi niya nga ay kaya naman niya. Pero iba pa rin yung magbibigay talaga, yung sustento, yung tatay. Siyempre, huwag kayong pumayag. Huwag kayo din, yung mga mother dyan, yung mga nanay dyan, hindi kasi nakaka-proud na sabihin na, o ba't hindi ka nanghihingi ng sustento? Okay lang naman ma'am kasi kaya ko. Hindi po nakaka-proud yon. Bigyan niyo po sila ng obligasyon. Tandaan, yung ginawa niyo yung bata na yan ay hindi po kayo nag-iisa. Hindi po hangin yung kumantot sa inyo. Tao po, partner ninyo, yung ex ninyo, okay? So, bigyan niyo po ng obligasyon yung mga mokong na yan, yung mga taong nang loko sa inyo o yung ex niyo, okay? Huwag po kayong pumayag, okay? At wala pong masama yung karapatan po yon ng inyong anak, okay? Maraming maraming salamat po kung magpapareading po kayo. Katulad niyan, gusto nyong lumapit, gusto nyong yung ex ninyo na maging okay kayo. Depende po sa gusto ninyo, kayo po ang masusunod. Okay? So, itry nyo kung wala naman po kayong pangpaalaga, itry nyo yung bracelet. Okay po, maraming maraming salamat po. Muli po, Miley Tarot. Mag-message lang po kayo sa aking Facebook account. Ingat po kayo and maraming maraming salamat. Bye-bye.